Ito po yung aking lansonisan. Hmm. Pag nagugutom ako, kakain lang. Marami po yan eh. Puro na bunga. Yan. Hmm. Pababa po siya. Hmm. Sa lupa. Mga papaya. Hmm. Napitasan na ng bunga yung mga kalabasa namin. Kanina, inulam na. <clears throat> Daming papaya oh. Ito, matatamis sila. Kahit maliliit, matatamis. Ito. Shh, ano ba yan, Totoy? Maliit lang na puno. Ito yung mga ampon ko na makukulit. Kanina, nilatag namin yung fifty pandesal sa mesa. Pagbalik ko, ubos. Ito yung mga lansones pa, oh. Madami to eh. Nasa five hundred siguro tong puno. Ayan, oh. Wala lang. Ayan po. Pinapahinog pa. Maninibalang pa sila eh. Hanggang to sa dulo. Marami. Kaso, ayan. Hmm. Ayun po.
Wait lang, mga bebe ko, mga kalapati ko. May nahulog na pomelo, oh. Pomelo, oh. Bayabas. Tapos ito po, abyo po to. Kay Mito ng Amerika po yan. Laki, oh. Ay, bulok. Ayan siya, oh. Saglit lang mga baby ko, kalapati. Kasi kaysa makain sila ng pusa. Nagbumili ko sa Bulacan ng tag two five na spaghetti, ah, ano, <laughs> spaghetti, kalapati. Naawa ako sa kanila. Tapos kinulong ko sila dyan kasi kaysa makain ng ano, marami po dito. Ito nagrerenta ang Globe sa amin. Ayan. Hanggang dulo to. Pagka ganito po kasi may cobra po dito. Kaya hindi kami nag-iikot. Dami nang napatay ng aso kong cobra dito. Buti nga buhay sila eh. Madami po dyan. Lansones. Ayan po oh. Sa dulo niyan. Ayan ang mga bunga. Oops. Nakakatakot. Tanghaling tapat. Pero silipin pa rin natin. Uy, may spider. Oh. Ayun ang sa dulo. Ayun ang mga hinog na siya. Pero sige, tatry ko pa rin. Tabi po. Hmm. Yan po siya. Oh. Hilaw pa. Yan. Pataas yan. Tapos, ito. Hmm. Ano. Madami dun, oh. Dun. Puro lansones yan, oh. Ayan pa siya, oh. Dulo. Hindi ko mapuntahan kasi ayan pa, oh, lansones din yan, oh. Yan, oh. five hundred puno po yata to, eh. Kaya ako makapunta sa dulo kasi yun, may mga lansones pa dyan. Ayan, oh, may mga hinog na. So, yan pa, bunga. Maliliit lang sila, oh. Papunta yan sa lupa.
Lakasan lang ng loob. Ayun, dami. Yan. Puro lansones pataas. Yan na, yan na. Tapos dun sa dulo, marami pa yan dun. Hindi ko mabisita kasi ang damo. Ito lang mga nagga-guide sa akin na mga ampon ko to. Pero tuwang-tuwa sila. Hindi ka na, asan yung isa? Ba't kulang kayo ng isa? Sa totoo lang gusto kong pumunta dyan. Nabubulok na yung mga ano, hindi ako makapunta. Pag nadidepress ako at naalala ko yung namatay kong magulang at kapatid, umiikot lang ako dito, tinitingnan yung mga bunga. Tapos kalaro mga aso. Ito rambutan ah. Yan ang mga rambutan. Yan, may mga hinog na siya. Hmm. Ito bayabas. Ang mahal ng bili ko nitong puno na to. Ang liit-liit nun. Tapos ngayon ang dami na. Kaso inuuod. Tapos may aso ko dito. Rottweiler dyan nakakulong. Lumalabas lang siya morning saka afternoon. Ginagala, namatay. Ang lungkot. Ayoko silang makagat ng mga pusa. Napatay sila eh. Nalagaan ko na lang.